Sana baguhin nila mga ugali nila, yun lang.
Ma'am Elena, so pag hindi nagbago yung anak po ninyo, hindi kayo uuwi?
Eh, sabi po nila, lumayas daw ko sa bahay.
Hindi nga po, so papabayaan niyo po yung mga anak po ninyo? Lalo na po yung isang taong gulang? Ganun po ba yun, ma'am, yung gusto niyong mangyari?
Hindi po,
Eh kayo po, ma'am, kailan po kayo magbabago?
Ah, magandang hapon po, Ma'am Shari. Mag- magandang hapon po, Attorney J V. Kwento ko lang po yung sa mother ko. Ah, before naman po, hindi naman po siya ganyan. Maayos naman po yung ano namin, yung samahan namin bilang isang pamilya. Ah, nangyari lang po nitong January twenty twenty-four, pagpasok po ng taon, ah, yung father ko po kasi is, ah, na-involved sa isang sa drugs po at nakulong po siya. And then after po nun, yung mother ko po is parang nawala na po siya sa, sa kanyang focus po sa amin at nakalimutan niya na po kami bilang anak niya po. Ah, ang gusto ko lang po sana ngayong mangyari, gampanan niya yung pagiging magulang niya sa amin since wala na yung father namin.
Lumalabas, no? Sinasabi niyo parang naging irresponsible po ang inyong ina. So kay ikaw na ang tumatayong magulang dito sa ilan, dose mong mga kapatid.
Yes po, yes po. Yes po, dose po.
Ano po ba kasi yung pinagkakaabalahan ngayon ng inyong nanay?
Ah, from now po kasi wala po siya ngayon sa bahay namin sa Bulacan kung saan po dun y-, andun po yung mga kapatid ko na mas marami po. Bali po yung kasama niya po ngayon sa Cavite, bali nasa Cavite po kasi siya ngayon. Dalawa kong kapatid. Bali yung kapatid ko po na grade eleven tsaka grade seven ang nag-aalaga sa mga kapatid ko ngayon.
So yung mga nakakatanda, sila na ang umako ng responsibilidad na alagaan yung mga nakakabatang mga kapatid.
Dalawang babae po. Yes, yes po. Yes po.
So pero syempre may mga ano yan, gastusin yung mga yan. Saan kinukuha yung mga yon?
Sa ano po, kasi nakatira naman po kami sa bukid. So, minsan nangangalakal po sila ng mga, ng mga gulay po, ganon. Tas, kanya-kanyang paraan na lang po sila kung saan kikita ng pera kahit magkano.
Kanya-kanyang paraan na lang.
Ako naman po, in, pag mayroon ako mga sideline, sideline, katulad po sa tita ko po, binibigyan niya po ako ng allowance doon. Yun po ang pinapadala ko sa kanila, pangbayad po sa mga bills.
Kayo po ba nakausap niyo na ang inyong nanay patungkol dito?
Isang beses po kasi sinabihan ko po siya na ayusin niya na po yung, ah, yung pamilya po namin. Sabi ko nga po, since wala po si Papa, sana gampanan niya po yung pagiging isang magulang niya sa amin. Kahit hindi na lang, kahit hindi na lang po siya namin siya inuobligang magtrabaho po eh. Ang gusto lang po namin bilang isang magulang, dapat nandiyan ka sa tabi ng mga anak mo sa hirap at ginhawa.
Yes, yes.
Hindi, hindi yung kung kailan lang nasa sarap, nandun ka lang. Paano yung mga maliliit? Eh, wala pa namang kamuang-muang yun.
Ayan po, umiiyak na po si Ma'am Elena Modesto.
Ma'am, ano pong masasabi niyo doon?
tama naman po yun. Eh kaso, bilang ina nila ako, sana naman, tanungin nila ako kung anong nasa loobin ko. Hindi yung ganun. Uuwi siya sa amin, hindi niya ako kakausapin.
Parang wala na silang galang sa akin, lahat sila. Ako naman po sana, hindi naman po sana ako aalis ng bahay. Yung kasi mga anak ko po eh. Kasi po minsan, nakakaisip po ako na hindi maganda. Kaya po nilibang ko na lang po yung sarili ko na pumunta dito sa kapatid ko eh.
Eh paano kasi ma, pag nandun ka naman kasi sa bahay, pag umuwi ako sa bahay, lagi ka namang wala. Nasa inuman ka. Paano hindi ako magagalit?
Paano wala? Nandun lang naman ako sa kay Tita mo Marilo. Hindi naman ako maalis ng bahay na.
Eh ito mga nakaraan-raan lang yun na nagalit ako sa'yo. Kasi nas, na, napakasobra na ng ginagawa mo eh. Hindi na nararapat yun eh. Alam mo, ako, nag-aaral ako. Tapos, uuwi sa bahay, tatawag si Papa sa akin. Kailangan ng tulong. Kailangan ng ganito, kailangan ng ganyan. So, paano yung schedule ko? Hirap na hirap ako na i-shifting yung schedule ko para lang punan yung mga kapatid ko bilang isang anak sa inyo. Tapos ganito pa, parang ako pa yung lalabas na mali.
Kaya nga, ina niyo ba ako? Ang tanong ko sa inyo, malaki ba ang ginawa kong kasalanan sa inyo? Alam niyo yan.
Nanay Elena, intindi ko naman po dito, no, yung ang inyo pong panganay na si Adrian, ang gusto lang naman sana dito eh makita man lang nila nung thirteen ninyong mga anak na sana uh, magampanan nyo man lang yung pagiging nanay. Uh, kasi ang, ang, parang ang nakikita nila dito is parang inabandon na mo na eh, parang wala ka nang pakialam.
Opo, uuwi lang po siya kung kailan niya po gusto. Babalik lang po siya kung kailan niya gusto. Hindi niya po naisip yung naiwan niya doon ng one month, kung ano bang nangyari. Ano ba yung kalagayan doon sa loob ng bahay? Kung may kinakain pa ba? Kung nakakapag-aral pa ba yung mga bata? Kung maayos ba yung kalusugan nila? Hindi niya po yung naiisip eh. Iniisip niya lang po yung sarili niya, makapagpunta siya kung saan-saan.
Alam ko yon. Pero nasa sa inyo rin ang ano, pagkakamali.
Ako ma... Kailan ako nagkulang sa inyo? Naging pasaway ba akong anak sa inyo? Lumak...
Ang akin lang, kung halimbawa nagkamali ako, kausapin niyo ko ng maayos, hindi ganyan.
Ilang beses ka na namin mang tinatama. Ikaw, ikaw lang yung guma-
Hindi. Hindi mo ako kinakausap. Pag umuwi ka doon, hindi ka naman umaano sa akin na binilak mo pa ako. Gano'ng kasakit sa akin yun.
Binilak kasi kita. Kaya alam mo kung bakit kita binilak? Kasi nakikita ko yung mga ginagawa mo eh. Yung mga ginagawa niyo sa chat eh. Alam mo, nahuli ko na kayong dalawa nun.
O, i-chat lang naman yun.
Ha? Mismo.
Ano ba, ginagawa ko ba yun?
Kahit naman. Hindi yan basta chat lang. May ibig sabihin yun. Alam mo, hawak ng mga bata yung account mo, nababasa nila yung mga kung anong-anong sinisend nyo doon.
Nasa tao naman yun kung gagawin mo yun.
Minor yun, ma. Paano mo masasabing, paano mo masasabing nasa tao yun? Eh below eighteen pa sila. Alam, alam nila sa mga ganon. Nagtatanong sila sa akin, kuya, ano yung mga sinisend ni mama? Kausapin mo naman si mama. Eh ako, alam niyo naman, isang beses lang ako magsalita. Ayaw ko na talaga ng paulit-ulit.
Ma'am?
Po.
Ako ma'am, anak din po ako, no ma'am. Um, ang sinasabi lang naman po siguro ni Adrian dito ma'am, na umuwi mo lang po sana kayo. Kasi siguro ma'am, kahit sino naman pong anak, lalo na po thirteen kaming magkakapatid, kung ako po'y nasa sitwasyon ni Adrian, eh kailangan po namin ng gabay po ninyo ma'am, na masakit din po sa kanila na kada post po ninyo, may nakikita sila na nakikipag-inuman po kayo, na kayo po'y may ibang lalaki na kasama, tapos sila po, mag, wala silang nanay, wala na rin po silang tatay. So, saan po sila tatakbo, ma'am? Kaya nga po siguro, ma'am, mas maganda po pag-usapin po namin kayo, pagtulungan po ninyo, ma'am. Sa inyo sila, ma'am, ano eh, kumukuha ng lakas yung mga bata. Kaya masakit po sa kanila, ma'am, na pati kayo, ma'am, eh, hindi nila makakasama.
Alam ko din po yun. Pero eh, minsan masakit din sila magsalita ng mga anak eh.
Opo. Bas,
Ay ma, hindi ako nagsasalita sa'yo ng masama.
Minsan, pag inuutosan ko sila, mas maigi nga ikaw, wala kayo dito sa bahay o gaano ba kasakit yun?
Kahit kailan ma, hindi ako nag... Kasi masama po yung nakikitang gawa eh. So, parang, parang mirror lang po yan eh. Kung ano yung itsura mo sa salamin, yun din yung tingin mo sa sarili mo, di ba? Yun yung makikita mo eh. So, yun yung bumabalik kay mama kasi nakikita yung paggagawa niya, inom dito.
Na.
may nakita po kami, ma'am, na video, no? Yung mga researcher po, may nakita po, napanood po namin yung mga video ng pag-iinom po ninyo. Pero ano po ang plano nyo ngayon, ma'am, para po dun sa trese nyo pong anak?
Ang kaso nga lang, masakit sa akin, yung mga anak ko na ang galang sa akin.
Ikaw yung
Sabihin nila sa akin, mas maiging wala na ako sa bahay, lumayas na ako. Wala akong karapatan sa bahay. Anong klase mga anak sila? Kaya ako umalis nung room na yun eh.
pangalawang beses mo na yung umalis man, nung una, wala kang kapaala, paala, paalam.
Ganon din. Ganon ang ginawa sa akin mga kapatid mo.
Unang mga kapatid ko yun. Ako, ako, gumawa ba ako sa inyo?
Oo. Ikaw, ina niyo ko? Gaganyanin niyo ko? Kung may pagkakamali ako, sana kinakausap niyo ako ng maayos. Eh di maliliwanagan ng utak ko. Eh, hindi eh. Dinadaw niyo pa ako.
Nanay, ganito ha, kung ang gusto mo ay kausapin ka ng mga anak mo ng maayos, gusto lang niya isa na magpakaina na kayo sa thirteen po ninyong mga anak. Kung ano man po yung mga nakaraan, willing na silang kalimutan eh. Basta kayo, bumalik na kayo kasi may naghihintay sa inyong mga bata, may nangangailangan ng pag- pag-aaruga ng isang nanay, pag-aasikaso ng isang nanay. Yung matanong ka man lang siya rin ng nanay mo na, anak, kamusta ka?
Mm-hmm.
Kumain ka na ba?
Yes.
Anong pwede kong gawin? Ma- maitulong sa'yo? Walang ganon sa mga anak ninyo. Okay, tapos ngayon, i- ibabalik mo sa kanila na iba yung pagtrato sa'yo. He speaks on behalf of all the thirteen na mga anak ninyo, bumalik na kayo. Okay? At kung paano nyo bubuhayin yung thirteen, yung, yung buong pamilya ninyo, magtulong-tulong kayo, no?
I mean, ako ma, alam mo, pagod na pagod na ako sa umiyak. Pagod na pagod na talaga ako. Yung katawan ko parang hindi ko na alam kung paano ko siya hahatiin. Alam, alam mo yan. Alam ng mga tao na nakapaligid yan sa akin kung gaano ko kayo iniintindi. Pero ako, inintindi nyo ba ako? Ha? Hindi nyo naman na, nakita, nakita nyo ba nagkakasakit ako? Kakaasikaso sa mga bata. Lalo nga yung kay Papa. Hindi mo alam kung anong nangyayari ngayon. Kung ano yung pinagdadaanan ko. Pero Ikaw nandyan ka lang, play safe ka lang dyan sa ano, sa Cavite. Naisip mo ba na nagkakasakit yung mga bata doon? Ako, sagsag ako ng gabi, umuwi ako, pinapauwi ako ni tita. Tapos ikaw, okay ka lang dyan.
Ma'am, eto po no, ilalapit po namin sa inyo.
Opo.
We need to assess din po no yung kalagayan ng mga bata, paano natin sana sila matutulungan and what are the uh, programs na meron po ang ating uh, L G U para may bigay naman natin dito sa pamilya po na ito.
Mm. Kasalu- kasalukuyan po, ah, pinababa ko po yung isang daycare worker namin na malapit po dun sa Paradise three to assess po yung family po na nangangailangan, yung magkakapatid po na naiwan po doon. So, ang advice ko po ay eh, i-assess kung ano po yung pressing needs at kung ano man po yung ah, nararapat naming intervention, eh ipo-provide po namin. Asahan niyo po, mapapadala po kami ng tulong po agad-agad po dyan. Ang hope lang po sana namin makapag-cooperate po yung nanay. Kasi po hindi po maa-affect, hindi po magiging maayos po ang pag-uusap niyan.
Yes, yes, opo.
Ah, gampanan po niya yung pagiging nanay po niya. Regardless po na kung ano man po yung nagawa ng mga anak niya, nanay po siya. Siya po yung may jurisdiction para sa mga anak niya.
Yes. Yes po, at kung may livelihood program para kay nanay para makatulong at meron siyang ibang pagkaabalahan, edi mas mabuti po.
Opo. Ah, actually po, ah, o sana po ah, pag na umuwi po siya dito sa San Jose, ah, i-notify lang po niya yung barangay para po mapabalik ko po sila. At ah, ipag, ah, iaano ko rin po, i-endorse ko rin po yan sa barangay para po i-monitor. Para po hindi na po maiwasan po yung pangyayaring pag-abandona na.
Ma-enroll natin sa four P's itong pamilya na to para...
Attorney, makikisingit lang po ah.
Okay.
Bali kasama na po kasi kami sa four P's.
Mm, okay.
Ah, meron na.
Ngayon po, naano po si mama na mat- matatanggal po siya kasi dahil po dun sa mga ginagawa nga po niya na po na yon.
Naku.
Ah, may violation po, ganun po.
Kaya, yes po. Kaya po ang sinasabi ko po dun sa team leader po nila na baka pwedeng ako na lang po yung mag-asikaso kung hindi po kaya ni mama, ako na lang po para sa mga kapatid ko rin at ma-provide din yung mga pangangailangan nila.
Dahil parang na-verify po na painom-inom si mother, okay.
Yes po.
Kaya po natanggal sa four P's.
Hindi, hindi yung, yung information naman po yun, eh, hindi po, hindi po nanggaling sa amin, nanggaling po sa ibang tao, na-report po siya.
Okay. Ah, ah, okay.
Hindi po kami mga anak ang gumawa.
Ah, noted po at ipapa-verify ko po dun sa ah, city link po natin ng Pantawid kung ano po yung status nila regarding po sa Pantawid. Kasi po nagkaroon po ng mga violation.
Ang huling mensahe ko lang naman kay mama, yung sana bumalik na siya sa pagiging kung ano siya dati. Kasi hindi naman kami masamang anak sa kanya eh. Masama lang yung pinakita niya, kaya masama din yung bumalik sa kanya. So, wag niya sana sa akin isisi yung mga pagkukulang niya sa mga kapatid ko at ako yung maging dahilan kung bakit naging ganun yung mga kapatid ko sa kanya.
Paano sila nag nakakakain ng tatlong beses sa isang araw?
Kung iisipin mo nga po talaga, mahirap pong isipin na nakakakain ng ganong tatlong beses sa isang araw eh.
Noong nandyan pa po yung father namin, nangyayari po yun. Pero sa nangyari po sa amin ngayon, mahirap pong isipin na sasabihin kong siguro isa o dalawang beses na lang siguro.
Pa- paano kayo nakakakuha ng pagkain?
Eh, yung mga kapatid ko naman kasi masisipag sila eh. Kahit, kahit anong mga damuhan yan, susuungin nila yan, makakuha ng mga kalakal, bebenta nila, bigas na yun.
Oh. Hindi po ba kayo, ma'am, naaawa sa sitwasyon po ng anak niyo po ngayon?
Naaawa naman nga po. Ay, kaso nga lang eh. Sana baguhin nila mga ugali nila. Yun lang sa akin.
Hindi ma, ikaw yung magbago ma.
Ma'am Elena, so pag hindi nagbago yung anak po ninyo, hindi kayo uuwi?
Eh, sabi po nila, lumayas daw ko sa bahay eh.
Hindi nga po, so papabayaan niyo po yung mga anak po ninyo? Lalo na po yung isang taong gulang? Ganun po ba yun, ma'am, yung gusto niyong mangyari?
Hindi po, dala-dala ko po yung ano po dito, yung maliit. Dala ko po, tsaka po yung isa. Yung nakaraan po, dala ko yung apat dito.
O so hindi po kayo uuwi kapag hindi po nagbago yung mga anak po ninyo, ganun po? Eh kayo po, ma'am, kailan po kayo magbabago?
Sa akin naman po eh, nung mga nakaraan eh, hindi na na po na ako nag, ano na. Talaga sa bahay na ako. Eh kaso nga talaga yung mga malalaki kong ibang anak eh.
Kayo po ba ay uuwi sa inyong mga anak or hindi?
Uwi po, uwi po ako.
Kakausapin po kayo ng C S W D. Nandun na po yung C S W D sa lugar po ninyo ngayon, ma'am, at nagkakaroon po ng assessment. Imo-monitor po namin yan, ma'am, para kung meron pa po kayong kailangan, baka may maitulong din po ang programa po ni Idol Raffy. Magbibigay po kami ng tulong sa inyo, ma'am. Pero ngayon, ma'am, pinaka-priority, umuwi muna po kayo. Kailan po kayo uuwi, ma'am?
Baka po linggo na lang po.
Sige. Huwag niyo pong ibababa yung, ah, yung tawag. I-coordinate natin sa staff dito. Kami ang bahala kung paano kayo u- uuwi po ng San Jose del Monte, Bulacan, ha?
Sana madalaw mo man lang si Papa doon. Ilang buwan mo na siyang hindi dinadalaw. Hindi mo man lang naisip kung anong kalagayan niya doon. Kung anong, anong health niya, may health, health niya ba, okay pa ba? 'Di ba? Miski nga si Papa kinalimutan. Alam mo, tinatanong ko sa akin lagi ni Papa. Nagsisinungaling na lang ako. Aminin ko po ngayon, nagsisinungaling na lang ako kay Papa. Kung ano yung ginagawa mo. Sabi ko, busy ka lang sa bahay. Busy ka lang sa pag-aasikaso sa amin. Pero yung totoo, tinatago ko talaga. Kasi ayoko na masaktan siya dun sa loob eh. Hindi, wala kaming hinanakit sa'yo. Kung babaguhin mo yung sarili mo, kung aantayin mo kami magbago sa'yo, sana maikaw. Ikaw ang magulang, ikaw sana ang mag-guide sa amin. Hindi kami ang mag-guide sa'yo. As ang magulang mo, dapat ikaw ang mas malakas sa amin. Wala. Kung wala din ako, di wala rin na lahat. Pariwara ang mga kapatid ko. Yan yung iniiwasan ko, ma.
Ang akin lang so, yung dati mong ugali, sana ibalik mo yun. Yun lang sa akin.
Kausapin po kayo ng staff po namin, ma'am, ha? Ma'am Elena at uh, Adrian, sasamahan namin kayo sa C S W D ng San Jose.
Yes po.